Dionisia Pacquiao isiniwalat na nagpapanggap lang si Eman na anak ni Manny Pacquiao sa labas. Patuloy na usapin sa social media ang anak sa ibang babae ni Manny Pacquiao. Ito ay matapos nga na kumalat sa social media ang balitang ipinakilala na umano ni Manny ang anak nito sa labas na si Eman Junior Pacquiao. Ayon sa source, ginawa umano ito ni Manny para makilala at malaman ng mga tao na may anak pa siya na malamang sa malamang ay susunod din sa kanyang mga yapak sa larangan ng boxing. Samantala, ayon pa sa nakalap naming impormasyon, hindi umano tanggap ni Jinkee Pacquiao ang anak sa labas ni Manny Pacquiao. Ito ay matapos nga na ipakilala ni Manny sa publiko ang anak nitong si Eman. Maging ang ina ni Manny na si Mami Dionisia Pacquiao ay hindi din naniniwala na may anak sa labas ang anak niya. Ayon kay Mami Dionisia, naniniwala umano siya na nagpapanggap lang si Eman na anak ni Manny dahil alam umano nito na mapera ang kanyang anak. Ayon pa sa source, sa naging pahayag umano ni Mami Dionisia, hindi umano siya makakapayag na basta na lamang pumasok sa buhay nila si Eman dahil alam umano niya ang katotohanan. Kung kinakailangan umano na magsagawa ng D N A test para malaman ang totoo ay gagawin umano nila para hindi na magbulag-bulagan pa si Manny Pacquiao upang malaman din nila kung totoo umano na talagang anak ni Manny si Eman. Samantala, sa naging pahayag na ito ni Dionisia Pacquiao, marami ang nagtatanong kung anak talaga ni Manny Pacquiao si Eman o nagpapanggap lang talaga ito para makapasok sa buhay at pamilya ni Manny Pacquiao.